Tanghali na pala, kailangan na natin magsaing ng ating tanghalian. Ito ba yung bigas? Ay, ito. Bigas ba? Bigas pa. Yan. Hmm. Saing tayo ng tanghalian at uh, kain tulog na lang tayo ngayon dahil wala na tayong ginagawang video.
Ah?
Wala na tayong iniintindi, kundi kumain na lang.
Wow.
Yun. Yun na. Luluto na tayo. Buksan muna natin ang tangke. Nakko! Patay tayo dyan. Naubusan na naman kami ng gasol. Paano ngayon yan? Hindi tayo makapagluto. Kailangan makagawa tayo ng paraan nito dahil wala tayong pambili, wala na kaming pera, wala kaming pambili ng gas. Dahil wala na nga tayong pinagkakakitaan. Pupunta na lang ako sa ilog. Alam ko maraming kahoy doon. Tabi muna natin to rito. At pupunta na lang muna ako doon sa ibayong ilog para maghanap ng mga panggatong. Hanap na lang tayo ng kahoy dun sa kabilang ilog kasi naubusan kami ng gasol. Wala na kaming pambili ng gasol. Kaya magbuko na lang ang hanapin natin. Alam ko dito maraming buko dito eh. Salitang Bisaya, buko yun. Pero yun yung mga natuyong bao ng nyog na, na Nung bata kami, ito yung mga kinukuha ko rito eh. Pag uh, tumatawid ako dito sa ilog, nung hindi pa uso yung mga gasol, dito yung mga pinapanggatong namin. Mga na to yung buko ito eh. Ito, ayan. Ito yung madaling igatong kasi tuyong-tuyo na siya at saka talagang ano to, maganda ito, mabilis. Yung mga ganito, oh. Yan. Madali lang to hagilapin dito sa iba yung ilog. Kaya uh, pag napagwala kami ng gatong, magsasalita lang yung nanay namin na, oh, mga ahoy kayo doon. Yan, ang ginagawa ko ito. So, nauso yung gasol, wala na. Tinamad na yung mga tao, umaasa na sa gasol. So, sa ngayon, wala na tayong pagkakitaan, kaya balik tayo sa buko. Buko ang tawag sa amin ito, pero mga natuyong ano to, bao ng nyug. Yung mga, ayan o, mga niyog po ito eh. Yan. So, ang dami dito. Ayan. Ang dami kang makukuha dito eh. So, kapag dito ka sa probinsya, hindi masyadong maano rito, ma magastos kasi kung tutuusin, tulad niyan, pag nagluluto ka, naubusan ka ng gasol, ito na lang ang gagawin mong panggatong para makapagluto ka ng niluluto mo. Kasi andito naman lahat eh. Basta't masipag ka lang, walang uh, walang ano, walang hindi pwedeng kayang gawin. Hindi na tayo at uh, magluluto pa ako ng sinaing ko dahil naubusan kami ng gas. Hindi pa luto yung sinaing. Kaya pa uwi na tayo.
What? Eh? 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 Eh?
Baklang ang tawag sa amin ito eh. Pero ito, kahoy din, nakakahoy po dito. Ito. Yung gato. Diba? Pagka lang dito, dito na lahat sa probinsya. Hindi pa magastos kasi nandito lang. Walang, walang ano, hindi mo binibili ito. Lahat to libre. Basta't masipag ka lang gumala dito sa gubat. Ayan, nandyan lahat oh. Mga kahoy. Diba? Ito pa oh, kahoy oh. Ayan. Kahoy po ito eh. Oh. Bakun lang yan. Nakakaluto na yan ng isang kalderong kanin. Ito. Hey. Exercise ka pa, nakapag-exercise ka pa, pinawisan ako oh. Huh. Diba? Sarap, sarap. Ganyan ang buhay probinsya, kahit walang pera. Mairaraos mo ang buhay mo dito. So, tara na. Uwi na tayo at uh, hindi pa pala naluluto yung sinaing ko dun. Ayan. Ito. Ayun. Tuloy na natin to hanggang doon sa atin. Oh. Ano masasabi niyo sa akin ngayon?
What?
Diba? Ayan, no? Oh. May buko ka na, may kahoy pa, may panggatong. So, maluluto na natin yung sinaing natin doon na hindi natin naluto.
有人。